Annyeong mga chinggo, may overtime daw sabi ni Bossing. 3 oras lang naman to kaya tara! Sila pala yung mga bagong hire ni Amo, dalawang Indonesia at isang Bangladesh. Medyo nangangapa pa sila sa trabaho kaya kailangan ko pa silang alalayan. Hinahayaan ko lang muna sila mag-explore at sa mga diskarte nila sa trabaho. Basta kung meron man silang hindi maintindihan at kung paano gawin ang isang bagay, saka naman sila lumalapit sa akin para magpaturo. Ganyan naman lahat sa umpisa. Lahat ay nagsisimula sa wala. At habang siniset ang makina, pupuntahan ko yung mga item na gagawin namin. Dito kasi sa makina na to, dito ginagawa yung mga malalaking box. Kaya yung original na nakapwesto dito, madalas hindi nag-OT. Masakit na daw kasi likod at kamay niya. Malalaki naman talaga kasi ang gawa sa makina na to. Umeksena din si Ajushi, isali ko daw siya sa video. Ilang minuto lang din ang lumipas, pinatakbo na rin ang makina. Nagkataon kasi na walang overtime sa pwesto ko, kaya ako ang hinugot na mag-OT sa pwesto na to. At syempre, kung overtime, hindi natin ayawan yan. Kung kaya naman, di ba? <laughs> Basta Pinoy, kayang-kaya yan. Kesa sa magtrabaho ka sa bukid sa Pinas, mas mahirap at mabigat yun, di ba? Eh dito, magsasalo at magtatali ka lang ng box. At hindi pa mainit, naka-aircon ka pa. Pero sa totoo lang, may mga Pinoy din na maselan sa trabaho. Yung ayaw mapagod. Yung gusto ay laging nakaupo, hayahay sa trabaho. Yun bang pang-opisinang trabaho ang hanap? Namimili ng trabaho, nakaka-bad trip, di ba? Nag-factory worker ka pa. Parang hindi alam ang in-applyan. Siguro sila yung pinanganak na rich kid. Anyway, kung porsigido ka talagang tuparin ang mga pangarap mo kaya ka nag-Korea, huwag kang mamili ng trabaho. Dahil karamihang kumpanya dito sa Korea ay mahirap at mabigat ang trabaho. Tama ba ako, mga ka-EPS? Maliban na lang kung hindi ka pinapasahod ng tama o di kaya ikinakasama ng kalusugan mo. Bali 3 oras ang overtime ko ngayon at may break time din kaming 15 minutes. Alam nyo kung titingnan, magaan yung ginagawa ko. Pero sa aktwal, masakit talaga sa kamay. Pero sanayan lang din, pagkatapos ng trabaho, itulog mo lang, kinabukasan, okay ka na ulit. Tumulong na rin sa akin si Nuna. Alam niya kasi ang hirap ng trabahong tagasalo sa makina na to. Tutulong muna daw siya habang wala pa daw silang gawa. Kahit papano, nakakapagpahinga ng konti ang kamay ko. Ilang saglit na lang din at malapit na rin naming matapos tong ginagawa namin. Hay, makakapagpahinga na rin. At lagi lang tatandaan, palagi ka mang pagod sa trabaho, gwaenchana! Normal lang yan sa trabaho. Alright?